Inilabas na ng PAGASA ang listahan ng mga pangalan na gagamitin para sa bagyong papasok sa bansa ngayong twenty twenty-four. Kasabay niyan, nilinaw ng ahensya na daraanan pa rin ng bagyo ang Pilipinas kahit may El Nino. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Bagong taon, bagong pangalan ng mga bagyo ang inilabas ng PAGASA para sa twenty twenty-four. Pero teka, may El Nino, di ba? Gaano karaming bagyo ba ang pinag-uusapan natin dito? Bagyong Aghon ang pangalan ng unang bagyong tatama sa bansa. Base yan sa inilabas na listahan ng PAGASA ng mga bagong pangalan ng bagyo ngayong twenty twenty-four. Kung kailan yan tatama.
Ngayong buwan ng Enero, zero or one po ang posibleng mapa-, uh, pumasok or mabuo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Kung makikita po natin sa ma-, uh, sa image ay mas mababa po yung entry point ng mga bagyo and possible recurving.
Taon-taon, nagpapalit ang PAGASA ng local names ng bagyo. Kada apat na taon naman nauulit ang ibang pangalan, maliban na lang kung tatanggalin ito dahil sa tindi at pinsalang iniwan. Ilan sa halimbawa niyan, ang bagyong Ondoy noong two thousand nine, Yolanda noong twenty thirteen at Odette taong twenty twenty-one.
Hindi na ulit gagamitin para ng bagyo kapag ito yung destructive. Halimbawa, ang cost of damages ng uh, bagyo ay umabot na at least one billion pesos, tapos or casualty na at least one hundred po.
Pero dahil may presensya ng El Nino kung saan may epektong below to way below normal rainfall, makakaranas pa rin kaya tayo ng bagyo? Sagot ng PAGASA, oo.
Pag may El Nino kasi ang track ng bagyo, hindi, uh, kadalasan hindi nagla-landfall. Lala, papasok lang sa P A R pero di lalapit sa kalupaan.
Sa Hulyo naman hanggang sa huling quarter ng taon, dadami raw ang mga bagyong papasok sa Philippine Area of Responsibility. Kapag may sama ng panahon, madalas takot ang nararamdaman dahil sa pinsalang posibleng iwan. Pero dahil may El Nino at malaking bagay ang supply ng tubig, ipagpasalamat na kaya natin ang ulang dadalhin ng bagyo? Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.